Magandang umaga, Celeb Buzz Philippines fam. Narito kami muli para sa isang episode ng iyong paboritong channel ng balita sa celebrity. Ngunit sa pagkakataong ito, pinag-uusapan natin ang tungkol sa malungkot na balita. Pumanaw na ang isa sa mga haligi ng sinehan sa Pilipinas, ang veteranong aktres na si Delia Razon, sa edad na 94. Kung gusto mong malaman pa ang kanyang makulay na buhay at kontribusyon sa industriya, abangan lang at panoorin ang buong video. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa mga pinakabagong update sa showbiz. Noong Marso 15, 2025, pumanaw ang veteranang aktres na si Delia Razon. Isa siya sa mga pinakasikat na artista noong ginintuang panahon ng Philippine cinema, partikular sa ilalim ng Seed Pictures. Ang balitang ito ay kinumpirma ng kanyang apo na si Carla Abellana, na nagbahagi ng lumang larawan ng kanyang lola sa Instagram bilang pagpupugay sa kanyang makulay na buhay at karera. Si Delia Razon ay ipinanganak na Lucy May Gertz noong Agosto 8, 1930. Ang kanyang talento at kakaibang kagandahan ay natuklasan ng matriarch ng Seed Pictures na si Donna Narcisa de Leon na nagbigay sa kanya ng pangalang Delia Razon. Ang kanyang unang pelikula ay Krus na Bituin noong 1949 na siyang simula ng isang matagumpay na karera sa industriya ng pelikula sa loob ng maraming dekada. Naging isa si Delia Razon sa mga pinagkakatiwalaang leading ladies ng Seed Pictures. Some of his memorable films are Prinsipe Tenoso, Gaano Kadalas ang Minsan, and Luksang Tagumpay. Kilala siya sa kanyang kakisigan, kagandahan, at husay sa pag-arte, na nagbigay inspirasyon sa maraming artista ng bagong henerasyon. Nakatrabaho niya ang ilan sa pinakamahuhusay na aktres sa kanyang panahon at nakilala bilang isang iconic na artista noong 1950 at 1960. Hindi lamang siya naging isang mahusay na artista, ngunit siya rin ay isang mapagmahal na ina at lola. Ang kanyang anak na si Ria Razon Abellana ay ikinasal sa aktor na si Ray E. Abellana, na siyang ama ni Carla Abellana. Proud si Carla sa kanyang lola at madalas siyang binibigyang pugay sa kanyang mga post sa social media, bagamat hindi ibinunyag ang dahilan ng kanyang pagkamatay, isang bagay ang tiyak. Mananatili ang alaala ni Delia Razon sa puso ng kanyang pamilya at ng industriya ng pelikula sa Pilipinas. Matapos ang anunsyo ng kanyang pagpanaw, maraming kapwa-artista, kaibigan, at tagahanga ang nag-alay ng kanilang pakikiramay at pagpupugay sa yumaong veteranang aktres. Maraming netizens ang nagbahagi ng kanilang mga alaala sa mga pelikula ni Delia Razon at kung paano ito naging bahagi ng kanilang buhay. Isang napakagandang legacy ang iniwan ni Delia Razon sa ating showbiz industry. Ang kanyang talento at kontribusyon ay hindi malilimutan. Siya ang tunay na reyna ng pelikulang Pilipino. Ano ang paborito mong pelikula ni Delia Razon?
Comment below at mag-usap tayo. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa higit pang mga update sa aming mga paboritong artist. Ako si Rango, at ito ang Celeb Buzz Philippines, ang iyong tunay na pinagmumulan ng mga balita sa celebrity. See you sa susunod na video. Paalam na!